Playtime! Anong nilalaro nyo? Nilalaro nyo? <laughs> Anong nilalaro nyo? Nilalaro sila ng ano, ng package ng toothbrush. Ay, grabe na ang lalaki nyo na. Sige. <laughs> Hatakan ng hatakan. Choknat, go! Naglalaro sila ng ano, yung tug of war. <laughs> Ang lakas ni Choknat, oh. Oh, tutulong din sana si Cream O, kaso naagaw na ni Taiga. Sige, kung sino man nanalo at magmamay-ari niyang ano, plastic ng toothbrush na yan. <laughs> Ang lakas talaga ni Taiga. Playtime nila yan eh. Si Bunso na nakatulog na. Maaliw ka talaga sa kanila. Ang kukulit na. Next month, ipamimigay na yan. O yung isa eh, nanginginain pa din eh, oh. <laughs> Bubbles, ano na? Ano na, Bubbles? Gutom ka pa? <laughs> Nanginginain pa si Bubbles. Yung tatlo siging laro. Si Bunso nakatulog na. Asa na si Bunso? Mama niyo tulog na. Oh, yan si Peanut sa ilalim ng ano. Sa ilalim ng table. Katulog na rin. Ito, nanginginain na wala nang laman yung kainan. Madali, makiagaw ka. Tug of war kayo ni Choknat. <laughs> Ang lakas ni Taiga. Natulong si Cream O. Oh, ikaw, ano? Oh, tinatry niya na namang didiin yung nanay niya. <laughs> Hoy, Bubbles. Yeah, magagalit na naman sabi sa'yo, Bubbles eh. Stay away, Bubbles. Stay away from your mama. Ayaw niyang magpadede at wala na siyang gatas. Kayo ay walay na daw. Oh, si Taiga talaga ang nagwagi, oh. <laughs> Na kay Taiga yung laruan. Shh! Cream, oh, stop. Ay, ay, ang tapang naman ni Cream, oh. Ano, Peanut? Ginugulo ka ni Bubbles? Bubbles, lubayan mo na ang nanay mo. Hindi na yung magpapadede. Itong dalawa talaga ayaw magpaawat dito sa ano ng toothbrush. Yung lagay ng toothbrush ni daddy nila, pinag-agawan. Sige, kung sino mananalo dyan sa ano ng toothbrush na yan.
Walang pakialam si Bubbles, oh. Bubbles. Ang balbo ni Bubbles. Cute-cute ng mukha, oh. Itim lahat. May narinig sila. Kainan daw, kainan. Kala niya may laman pa yun. Oh, ito naman silang dalawa ang nag-away. <laughs> Sila na naman nag-away.
Magandang toothbrush.
Ha?
Magandang toothbrush.
Maganda. Enough na! Choknat! Tama na yan! Choknat! <laughs> Ay, nagising si Bunso. Andyan na si Bunso. Akala nila may pagkain. Tinatawag ko lang eh. Oh, gising na. Yun na, nagsilapitan na dun sa nanay nila. Oh. Gugulo. Huwag nyo na yung anuhin ang nanay nyo at di na yung magpapadede kailanman. At siya ay wala nang gatas. Matulog na kayo, ang busog-busog nyo na eh. Nang sisimot pa doon si Taiga, oh. Matulog na, matulog na. Bubbles, where you going, Bubbles? Ay, si Bunso talagang mahal-mahal ni Peanut, oh. Nililinis pa, oh. Nililinis ang puwet, oh. <laughs> Nililinis niya si Bunso. Choknat. Choknat. Si Choknat ang <laughs> sinusundan nila. Sinusundan nila nanay nila. Laro na naman si Choknat. Kita niya na naman ulit yung laruan nila. Yan, nakiagaw na naman si Cream O. Kayo na naman ni Cream O ang mag-aaway. Sabi na eh. Sige. Lakas-lakas ni Choknat. Na <laughs> Cream O, ano. Lulud. Ay, shh, tama na yan. Choknat. Choknat.